Magaling ako dito, guys.
Copy na ako.
Huwag kang magsalita. Oh, alright. Mabilis ako dito eh. Lang ito eh.
Ayun araw kaya ano, di ba?
Fly you fail go. Ah, ako si Sajid, bro. May ano na. May bago na akong kaibigan. Sino tinatakbo mo? Ako si Sajid. Pumunta na ako sa Pilipinas para di na ako pumunta sa school.
Wala, sila mo.
Sorry.
Kaya piti na mo.
<laughs> Ba't binike mo?
Kasi enggang nga ako.
Parang daran na. Ay na, may patay. What? Excuse me, yummy.
Tulungin mo ang inano.
Ay, may multo. Tulungan na. Putol. Ano na? Tumakbo.
Ano pa ba? Ba?
Ayaw pa tumakbo. Takbo na.
Ito siya.
Wala. Guys.
Kaya piti na mo.
Ayun, ulit na ito. God, die, die. Namatay. Ako si Adjiro. 246. Na 24 14. Kasi nagbago. Bago yung account ko kasi dami na. Kailangan ng tulong. Wait lang. Ah, please, please.
Hindi ba yun tutulong?
Tutulong.
Pakihabol ka?
Doraemon. Doraemon, tulungan kita. Ano si Doraemon? Nasupot. Ayan na si Supot! Ayan na! Ayan na si Supot! Ayan si Supot! Ayan na si Supot! Ayan na si Supot! Ayan na si Supot!
Buhayin mo ko,
Ayan na si Supot!
Lang buhayin mo
Ayan na si Supot!
Hindi mo ko buhay. Bubuhay yan.
Yawa na ka dito, guys!
Hindi ka tutulong ng babae.
Ah, magsalita. Okay, ako si Sad Kid 246 na hindi nyo nakilala ako na nakapalit ako. Pero yung kapatid ko, ginaya ko ng account ko.
Dami ko pa rin guyapi.
Shut up. Wait, why did you copy me?
La, dami din.
Madami yung aking
Hindi, konti.
player.
Ang kapanin mo.
Night, night.
Saan ka ba dito? Ano palalan mo?
Tingnan nyo guys.
Sad Kid 2 per 6.
Tingnan nyo guys na kinopya ako nito.
Sad Kid
Kita nyo to? Kita nyo to, guys?
2 per 6.
Kinopya yung pangalan ko. Sabi ko wag kopyain.
11 pa din mo, be. Sa akin marami.
Guys, tulungin nyo ko para marami yung friend ko bukas. Para log out natin siya.
Sing mo 11 pa din.
Yun ang mga ko.
O, sino, sino? Sino, sino? Hami, mi, mi. De. Ano ba sa dito?
Hindi ko alam. Okay, maglalaro tayo ng Brookhaven!
Potato.
Uy, wag mo yung sabihin.
Bakit?
Ba't yun? Okay guys, ako si Sad Kid. Meron na namang nagtaral sa akin. Nasa hospital ako. Dahil napala ako ng mama ko. Kaya, huwag mo tanungin. May nauubo nga ako. Nasa hospital na nga tayo. Huwag kang magsalita. Okay, nasa Brookhaven tayo.
Video ba ito?
Video ako. <clears throat> Gumagaling na ako, guys. Sino to si Kwakwak? Si Kwakwak Duckling!
Bawal ako video eh.
May umupdate na naman. Kita niyo to, guys, na umupdate. Ning! Wala naman dito yung nasa likod sa isa.
Video din ako.
Okay, so yung kapatid ko nang bibidyo.
Hello? Video tayo. Ako si Thanos. 230.
Ako si Sad Kid.
Sad Kid.
246.
Guys, ato ang pink. Meron po bago.
Ano ba, boy? Ano ba, boy? That's my boy!
Oh.
Shit.
Ay, mali po ako.
Mali yung pag-ano ko.
Ay, di pala yan! Ito pala. Yan, oh. Diba?
Guys, may duckling dito, guys.
Oh, diba?
Ba't kaya yun?
Pati ito, oh, mayroon pa dyan.
Kaya punta tayo sa ano, yung kapatid, alika dito. Punta tayo sa number
Ito, oh, mayroon bago. Yan, oh, guys, oh.
sa Vacant 35.
May bago.
Dito tayo sa 35. Okay. Ganyan na yung pangalan ko na bawal na akong pumalit. Wala na akong Robux. Eh kasi ano, wala na yung Roblox ko na delete, nag out. Nilagap ng mama ko kaya yung mama ko nakulong na. Kaya sabi ng <clears throat>
35. Ito, siya itong number ko. Dami ko pa din eh.
ng tuti.
Dami ko pa.
Mga sir ka talaga, no? Oh, tapos Tagalog na ako. Eh kasi po, sabi daw ng pulis, pumunta daw ako sa Pilipinas para 10 year na akong naka-Pilipino. Kaya naka-Filipino na ako.
Ayoko dyan. Ay, paano ito burahin? Pwede.
Ito kasi guys, kung gusto niyo ng bahay, like and subscribe. Kung gusto niyo,
Tingnan niyo guys, sayaw ko guys.
panig. Guys, naka-picture si Thanos.
Ay.
Alam ko di siya totoong Thanos.
Totoo yan.
Like and subscribe kung hindi totoo si Thanos.
No, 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 no.
Nag-iba na yung voice ko eh, kasi lumaki na ako.
No, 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 no. No, no, no.
Wala na kami sa isang bahay.
No, no, no! No ba si? Ba? Bakit police?
Busog talaga ako, guys.
Guys, guys, dami video. Eh.
Kung gusto niyo Pilipinas, like and subscribe. Like and subscribe pala.
Parko din tayo, parko din tayo, parko din tayo.
Pagko.
Tatak.
Pakyawan.
Teleport dito ang
Guys, tulungin niyo ko para maging normal na to. Ay, gagi! Ala! Ang mamangga guys, tulungin niyo ako para hindi mamangga talaga siya.
Alalan ko guys. Alang
Yung!
sa
Ito kayo nito, masarap to, baliw.
sa dito.
Ano yan? Ano yun?
Ayaw niyo ng ganito, kayo nito? Bigyan niyo ito kay Tita Rhea isa.
Ayaw.
Bigyan mo kay Tita Rhea. Akin na lang kung ayaw niya.
Bukas, di pa kami bababa.
Aba, yes, kunin mo to.
Pero may nakita ang tig 500.
Lai!
Ma, ganda. Matibay.
Apala! Tita Rhea!
Ano yan?
Padut!
Ayan.
Bakit kasi naka-top box ka pa, naka-grab bag ka?
Huwag mo nang kunin yung bag ko.
Hindi na ako nag-ano. Wait na ulit ako.
Video ah.
Kapante.
Hello guys, malapit na ako si Kuya P.
Bumili ka ng ano.
Papalapit na.
Tingnan mo, ang ganda-ganda ng pagkakaano.
Ayan guys. Hey! Why did you copy? Ah, ganun na.
Mga ganitong bag, panalo pa rin to.
Tatalo na.
Wala na, di na ako maglalagay.
Guys. Naka-off ako guys.
Balik na kasi eh, bigay mo na sa kanya yung top box.
Ano kuya?
Top box mo na.
Yung kapatid ko uminom ko. Alam mo siya sakit eh.
Ay, wala. Ganyan lang din swimming pool.
Pagbaba mo na to. Sa susunod, di baba mo itong Mio ah. Gamitin mo na isang araw doon.
Guys,
Tapos ang kasi kay DR pabalik.
wow.
Doon na yan.
Wow. Wow.
Hindi naman makikita yan. Takpan mo lang yan.
La, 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 la.
Saan ba siya nilagay mo yung bato?
Bang! Bang!
Yung bato ba nilagay mo yan?
Bakit lahat ng basura dito sa amin?
Kala ko pa lang ba basura to ba?
Okay, if pag gusto nyo si Philippines, mag-subscribe kayo.
Tapos pinaparada ko pa yan doon sa, pinapagawa ko pa doon kila Kap.
Bombahin si Kuya P. Bombahin si Kuya P.
Tatawag ako ng Kuya P kasi ako yung pangalan. Michael Jackson talaga ako.
Ah, yung
Maliit yung bato ko.
hindi yung baka doon yung
Ang pinigyan namin binigyan.
buti nandito yung mga dala-dala nito.
Yung kapatid ko.
Sisira niya.
Nagbago na yung pangalan ko. Kung hindi sa Roblox ah.
Sisira naman yung baterya niya.
Naubos mo naman yung gas.
Kung gusto niyo ng Pilipinas, like and subscribe. Tingnan niyo, una. Ay na, 21.
Ano ba yan?
21. Ay, 21. Wala.
Pwede sa...
Narinig mo na sinabi ni Pierre pa?
Pwede ba yan doon?
Huwag na lang daw ng pandarin kasi gagamit-gamitin niya na.
Ba't naman tayo siya?
Bawal daw. Dumaan na ako kanina.
Yeah, red and yellow.
Kaya ko yung kunin mo helmet. Ilang ano pa? Bawal yan. Wala akong babayaran.
Yan ka ba ng
Nakalagay sa akin.
Pati Pilipino.
Mayroon
Pag pina-activate ko raw yung joyride, ano nila, pag
Yan sabi ko, mag-apply na din sa taxi.
Wala akong daw.
Si ano, naka-entry na.
Sino? Bayaw sa hindi agad unang araw.
Hindi ako makatalim, guys.
Yun yung entry siguro na pinapahawak sa akin. Hindi, bago buwan. Kinuha yung ano niya.
Mga unti ng haba ng kapatid ko na King King. Sing ma sing ma. What if I try this?
Maganda nga sana pag LTR kasi
Bye. Okay guys, natapos na yung ating channel.
Pwede ba yung mag-ipon ng ano?
Bye-bye!